Yun guys, magandang hapon guys. Ito yun yung tungkol doon sa ating nag-viral na si Kuya Mar. Natukoy na po guys yung kanyang pagkakilanlan. Natukoy na po kasi pumunta po ako doon. Panoorin niyo po yung unang vlog ko doon sa kanya na nung ako po ay nagtanong-tanong. Natukoy na po yung pangalan. Nakilala po siya doon kasi siyempre kung taga dyan ka sa lugar na yan, kahit likod mo, picture mo lang, alam na ng tao kasi kilala ka na dyan eh. Kaya natukoy na po yung pangalan mga guys. At hindi tayo basta-basta pupunta doon na wala tayong dalang maibigay sa kanya kasi nakakaya. Unang-una, isipin nyo guys, uh, yung kanyang video ay ano lang ito, nung nakaraang linggo lang, di ba? Isipin nyo, one month yan bago, bago po ang sahod. Kaya wag naman nyo akong madaliin. At ihupost ko naman po lahat yan, no? Maraming salamat sa lahat ng tumulong, sumuporta, nag-share, yan, uh, mayroon maraming nag-buzzer, pero normal lang yan yan kasi guys, kasi hindi nila naintindihan masyado yung ating ginagawa. Pero marami din nagsabi ng mga sama ng loob nila, ganoon. Kaya normal lang yan, intindihin na lang natin sila. At least, tumulong pa rin sila kahit paano, di ba? Ayun, ganun po guys, uh, basta wag nyo akong madaliin kasi ang sahod po sa YouTube ay every one month. Kaya hindi naman basta-basta pag video mo ay sasahod ka na. Ganun po kahirap yan. Ngayon po ay sixteen point two million na tayo doon sa nag-viral na video ni Kuya Mar. Yan. Kaya maraming salamat sa doon sa unang pinagtanungan ko na binata na tinukoy niya yung pangalan at tinuro kung saan ang bahay. Kaya abangan nyo guys, abangan nyo yung ating uh, pagpunta doon. Sasahod muna ako. Then after doon, pupunta na tayo. Yan. Siguro guys, uh, magbibili tayo ng bigas, tapos yung cash na iabot natin sa kanya. Uh, mag-short video ako na iabot ko sa kanya yung ibibigay ko sa kanya. Then, ang karugtong nung guys ay mag-long video ako. Kaya kailangan, hindi lang sa short video kayo tumitingin. Manood din, manood din po kayo sa long video ko kasi nandun po yung buong katotohanan at yung makikita nyo kung ano yung talagang uh, gagawin natin, no? Kaya wag lang po kayo focus sa short. Kasi ang short video po ay seconds lang po yan mga guys. Uh, yan. Ay ang ating long video yung abot magsimula yan sa uh, three minutes pataas po yan. Kaya ay short ay seconds lang po yan, three seconds, di ba? Yung po yung ating long video ay three minutes pataas po. Kaya yun guys, maraming maraming salamat sa lahat-lahat lahat ng sumuporta, nag-share, hanggang ngayon tumataas pa rin. At papatasin pa natin para mas maraming maibigay natin kay Kuya Mar na tulong, no? Yun guys, uh, sana aabot ito siya ng fifty million, no? Uh, sixteen point two million na po siya ngayon. Yan guys. Nandito po ngayon tayo guys sa Magallanes guys. Yan. Yan po ang ating view ngayon. Yan. Yan. Mangga po ito, malaki mangga yan, no? Yan. Yan po yung ating view. Yan. Yan guys. Yan. sixteen point two million yung ating viral ngayon kay Kuya Mar. Maraming salamat, salamat. Salamat sa lahat, lahat, lahat ng tumulong po.